Hey, what's up, mga idol? Grabe. <laughs> Masasabi kong mga halimaw to, mga ga-hollow blocks sa mga nadali ko, mga idol. Pasensya na kayo, pero private spot lang talaga. Ito, idol, oh. Grabe, grabe po yung tilapia na yan. Nung tamaan ko po to, di na po lumaban kasi tinamaan sa ulo.
Amazing!
Tinamaan sa ulo, grabe, idol, oh. Tingnan naman po yung lalagyan namin. Yung lalagyan ko po, oh. Yung mahiwagang lalagyan ko. Ganun din to, mga idol. Oh. Yan, oh. Mga halos gabatok lagi yan, tama yan. Idol, oh. Napakalaki. Mga mamaw talaga yung mga sa spot na yon. Grabe po. Tingnan nyo naman, dalawa pa lang. Dalawa pa lang. Ito pa, mga idol, oh. Tama, sentro. Grabeng lapad. Mga idol, oh. Saan ka pa? Saan ka pa?
Oh shit, not good.
Ay, nako. Mga mamaw talaga. Shoutout po sa Pampanga Fish Hunter, mga idol, oh. Ayun, apat pa lang. Halos di na magkasya. Idol, oh. Lalapad. The best ang spot, idol. The best.
Amazing!
Grabe, idol, oh. Sa tiyan ang tama, oh. Sa tiyan. Mga halimaw, mga idol, oh. Pakita mo muna na. Yan pa, oh. Ito pa, meron pa. Ang pinakamaliit na nahuli ko, mga dadali ko, five fingers, idol. Pinakamalaki. Ay, pinakamaliit, five fingers. Oh. O, tignan mo na, ipakita mo. Isa-isa, i-ano ko sa lababo. Yan, oh.
Mga mamaw talaga, idol, oh. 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 Grabe ang lapad. Solid, oh. Mga solidong tilapia, mga mamaw, idol, oh. Mga solido. Ito, oh. Yan, oh. Grabe. Magkakasya pa ba sa cellphone?
Oo.
Grabe naman. Yan, mga idol. That's it. Yun lamang po yung nahuli ko. Maraming salamat po sa panonood at suporta.